O hindi nagkakaroon ng manifestation. Mahirap ibahagi ang salita ng Diyos.
Time's up. Wala na. Meron.
Good morning mga kabukid! Today is Sunday, isang mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat. At dahil araw ito para kay Lord, ay maaga kaming gumising at gumayak ni Ading para po magsimba. Palabas na kami ng boarding house at agad-agad din naman kami na nakasakay ng tricycle. Buti naman may nasakyan agad kami. Ayaw ko kasi na nalilate ako kapag nagsisimba at hindi rin kompleto ang araw ko kapag di ako nakakasimba. Siya nga po pala mga kabukid, si Ading Nerelyn ay nagsimula na din sa kanyang work, kaya isa yan sa kanyang pasasalamatan kay Lord. Ako naman, super thankful ako kay Lord dahil ginigising niya ako araw-araw, may magandang kalusugan, maayos ang pamilya ko sa Mindoro, at higit sa lahat, lagi niyang iniingatan ang asawa ko sa pagta-travel. Sa Touch God's Presence Church nga po pala kami magsisimba. Meron sila dito na first service, ang oras ay nine thirty A M at second service na pang four thirty P M. Ito ay matatagpuan sa second floor ng Valenzuela Gateway Complex. First time po namin na umattend dito mga kabukid. Nakita namin ito nung papunta kami sa S M North EDSA at pagpasok pa lang namin sa door ay marami nang nag-welcome sa amin. Si Ading Nerelyn na lang ang pinasulat ko sa attendance. At may iniabot sa amin na kapirasong papel, free candy at free ballpen na may nakadikit na Bible verse. Sasagutan ang tanong sa kapirasong papel pagtapos ng service, saka naman ito ipapasa. At nagsimula na nga mga kabukid ang first service.
Lahat ay lilihis sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin.
O ng buhay. O hindi nagkakaroon ng manifestation. Mahirap ibahagi ang salita ng Diyos. Na ang tao kailangan magbago. Tama po ba? At ang tinuturo nila dahil mahal ng Diyos ang lahat ng tao, kaya kahit na magkasala at hindi magbalik loob sa Kanya, mahal sila ng Panginoon, pwede pa rin sila.
twelve thirty P M na nga pala natapos ang first service mga kabukid. Oo nga po pala, pasensya na po kayo sa boses ko kanina. Tunay na sintonado po talaga ako kumanta, manang-mana sa boses ni Tatay Noli. At least mga kabukid, may pinagmanahan. Hindi na muna kami umuwi ni Ading Nerelyn. Dumaan muna kami dito sa food court ng Pure Gold dahil may gusto kami natikman na pagkain po dito. Si Ading na ang pumili ng aming order. Susubukan po namin na kumain ng mga pagkain na hindi pa po namin natitikman. Ito yung Chopstix Noodles na nakalagay sa cup na ang laman ay fried canton at fried toge na halagang thirty-five Pesos at good for one person only. Kapag gusto mo naman ay may toppings na pork siomai, beef siomai at shark's fin, ito naman ay worth of forty-seven pesos. Ang pinili ni Ading Nerelyn ay ang kanilang bestseller na ang toppings ay teriyaki at ito ay halagang forty-nine pesos at mayroon din sila dito na iba't ibang klase ng sauce. May peanut sauce, oyster sauce, sweet sauce, chili sauce at pinagmix na sweet and chili sauce. At self-service dito ang paglalagay ng sauce dahil nakadepende sa'yo kung ano ang gusto mong maging lasa ng iyong order. Ang pinili ko na sauce na ilalagay sa aking order ay ang peanut sauce, oyster sauce at chili sauce. At ako na din ang pinaglalagay ni Ading sa kanyang pagkain. Kung ano daw ang sauce na inilagay ko sa akin, yun na din daw ang sa kanya. At iniabot ko na ang aming bayad. Halagang ninety-eight pesos lahat ang aming order dahil hindi kami marunong gumamit ng chopstick pa. Ang kinuha ko ay yung spoon na parang may tinidor na din. Buti na lang may ganon. Tingin ko pa lang sa pagkain mukhang masarap na. At dala-dala na ni Ading ang foods namin papunta sa bakanting table. Hindi na nga pala kami umorder ng tubig dahil may dala-dala na kami dahil sa tuwing magsisimba kasi kami ay nagbabaon kami ng tubig. Uhawin kasi kami at para makatipid na din mga kabukid. At unang tikim pa lang ni Ading Nerelyn ay nasarapan na agad siya kahit hindi siya noodles lover. Ako naman pinaghalo-halo ko na din mga kabukid at yung teriyaki pala na toppings ay beef meat kaya sulit na sulit ang forty-nine pesos kaya din pala siya bestseller. Unang tikim ay para sa inyo mga kabukid kaya kain po tayo. Ay, ang taray! Masarap po pala nung kinalabasan nung lasa ng mga sauce na pinaglalagay ko kapag nagsama-sama na po sila. Tapos gustong gusto ko yung amoy ng pagkain, eh talagang nakakagutom ang amoy. Salamat kay Lord sa merienda namin ngayon. At yun palang pagkaluto sa toge ay half cook lang mga kabukid. Ay, masarap pala ang kanton na toge kapag pinagsama. Sarap na sarap ako sa pagkain, lalo na at ngayon ko lang ito natikman. At iyon, obvious na obvious, akong unang nakaubos.
Thumbs up, wala na.
At pagkatapos namin kumain ay naisipan ko na dumaan muna kami dito sa paborito kong talipapa dahil ubos na ang mga gulay na dala namin galing Mindoro. At bumili kami ng patatas. Ang isang pack nila ay twenty pesos at isang taling talong na rin na twenty pesos din ang halaga. Ito yung talipapa na karamihan sa gulay nila ay twenty twenty. Sabi ko nga kay Ading kapag pipili siya ng talong ay yung walang butas dahil kapag may butas ay may uod yun at paniguradong sira ay malulugi kami. At pagkaabot ng bayad ay dumiretso na kami sa terminal ng tricycle at iyan nga, pauwi na kami ng boarding house. Pinauna ko na si Ading dahil alam na niya ang sakayan. Ay talagang hindi na siya maliligaw dahil marunong-runong na siya at hindi na muna kami magluluto dahil nabusog kami kanina sa kinain namin. At dahil magluluto na ng hapunan, nagsaing na muna ako ng kasya lang sa amin ni Ading dahil wala si Daddy B. Nagtravel pa Pangasinan. At kinuha ko na sa rep ang talong na binili namin kanina dahil ito ang balak ko na ulamin namin ngayong gabi.
At hinugasan ko na muna ng mabuti ang mga talong kabukid. Siya nga po pala, kapag ako'y naggagayat ng talong, naglalagay ako ng tubig sa laglagyan ng mga hiniwang talong. At sisimulan ko ng gayatin ang mga talong. Hiniwa ko lang ito sa gitna mga kabukid dahil ang luto na gagawin ko dito ay tamang prito lang po. Kahit kasi gabi ay nag-uulam kami ng pritong talong. Kahit ito ay ulam almusal pa. Ay nako, bigla ko tuloy naalala si Nanay Nelia. Paborito din niya kasi itong mga talong. Kaya nga lang ibang klase yun magprito mga kabukid. Isang buo, tapos may tusok-tusok lang ng tinidor ang mga talong. Ganon ang gusto niyang prito sa talong. Matipid pa daw sa mantika. At ako nga'y magluluto na mga kabukid. Naglagay na ako ng mantika kasi mainit na yung kawali. At dahil mainit na ang mantika, pinaglalagay ko na isa-isa ang mga talong. Ay siya, ako nga pala yung tipo ng tao na takot na takot sa mantika kapag nagpiprito. Ang sakit kasi kapag natalsikan ng mainit na mantika. At kahit ganitong klase lang ang ulam ko, ay panigurado madami akong makakain ito. Miski si Ading dahil sanay na sanay kami sa pag-uulam ng gulay. Shoutout po muna tayo mga kabukid habang ako ay nagpiprito. Shoutout po kay Ma'am Carmen Capistrano, kay Sir June Capistrano from Winnipeg, Canada. Shoutout po kay Tita Texas from U S A. Shoutout po kay Tatay Amang, Ma'am Estelita, Ma'am Sylvia, Sir Phil at Sir Tony from Canada. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Sir Bonyak de la Luna. Shoutout po kay Sir Peter and Ma'am Leone from U S A, California. At shoutout po sa mga Cayetanos family from Canada. At pagkatapos ko magprito ng talong, ay gumawa na ako ng sausawan mga kabukid. Naglagay ako ng toyo sa platito at nilagyan ko din ng konting chicken oil na gawa ni Daddy B. Naghiwa ako ng dalawang pirasong kalamansi at aking ipiniga. At syempre, gustong gusto ko sa sausaw ay palaging may sipa ng anghang, kaya naghiwa na din ako ng isang pirasong sili ng labuyo. Sa mga gusto nga po palang magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video sa aking YouTube channel at huwag nyo na din pong kalimutan na mag-comment, like, subscribe, and don't skip po ang commercial ads. Maglalambing lang po mga kabukid. Salamat! At ito nga, kami sarap na sarap na sa pagkain ni Ading. Abay di ko kakalimutan na yayain ko po kayo syempre. Kaya kain po tayo ulit mga kabukid. At salamat ng marami kay Lord sa pagkain namin ngayon. Eto nga pala, bali may tira nga pala kaming ulam. Ayan, isang platitong adobong paa ng manok. Ulam sana namin kaninang tanghali. Sana yan. Kaso nga mga busog kami kanina. Bago ko naman hinain yan mga kabukid, ay napainit ko po iyan. Ma-share ko nga lang mga kabukid, itong boarding house namin ay studio type lang. Sakto lang pang dalawahan, kaya maghahanap kami ng boarding house na kasya kaming tatlo. Kapag pritong talong talaga ang ulam, super dami kong nakakain, tapos ganado pa kumain ang kasabay ko. Hanggang dito na lang ang aming vlog. Bye-bye mga kabukid!